Good morning, good evening. Ito ay babalot po ako, nagluto ako ng Shanghai. Ito ay nag-prepare na ako. Hindi ko na pinakita yung paggawa ng yung kinayod ko na ano ba yan? Yung carrots at saka patatas, potato. Ayan, ginisa ko na yan. At saka bumili na lang ako ng pambalot kanina. Pero ang nabili ko ay 100 pieces. Tinitingnan ko kung makakasya kasi kanina marami ito. Nagsimula na kasi akong nagbalot. Ang dami ko nang ginawa. Eh, hindi sana ako magbibideo. Nakaisip naman ako na magbideo kasi, ayan. Hindi ko masyado, medyo mahaba na siya pero hindi kalakihan. Oh, ano lang siya, oh, cute lang. Pero kasi bukas, sabi ng mga anak ko, magano daw kami, mapiknik. Maliligo kasi dalhin yung mga anak nila sa dagat kasi palaging mga sinisipon. Kaya sabi ko mas maganda kung doon sa dagat, makakalanghap sila ng preskong hangin. Kasi kung dito lang, nako, sisipunin lang mga yan kasi hindi nakakalabas ng bahay. Ngayon nandun sa taas, ang aking dalawang apo, 5 years old at saka 3 years old. Eh sana tutulong sana yung aking anak. Eh sabi ko, bantayan na lang yung pamangkin mo. Kasi pag dito yan ako, sure yan, tutulong yan dito sa akin. Hindi, buti kung tumulong, ay, baka kalat yan dito ng, ito, kukuha niyan, kung ano-anong gagawin. Ang dami ko nang nagawa. Tinatakpan ko lang kasi kuminsan, no, may naliligaw na langaw. <laughs> Mahangin, umuulan. Siguro yung tinatakpan ko nga yung mga salamin kasi pumapasok yung langaw, malamok. O malamok, nakaupo lang ako, ayan. Meron akong pang, ano ng lamok, oh. <laughs> Lamok, langaw. Malangaw ngayon. Mahangin kasi tapos ngayon, umuulan. Kaya ito, meron akong ano ho, sana yun, yung gloves na cellophane. Ay, sabi ko, lulutuin naman ito. Kamay-kamayan ko lang, kay kami na. <laughs> Kami naman ang kakain. Ipiprituhin naman ito. Ay, malinis naman ang kamay ko. Ayan.
Oh, ito yung ano. Oh, nilalagyan ko na lang ng tubig na dumikit. <laughs> Oh. Ang tinatakpan ko kasi may langaw. May dami ko nang nagawa. Oh, hindi ko alam kung ilang piraso na yan. Maurong-urong ako dito. Oh, tinatakpan ko. Pero parang kukulangin ako ng ano, ng pambalot. Ay, nako, sabi ko nga, nandito na yung aking apo. Bumaba. <laughs> Andyan na. <laughs> Oh, ayan na, bumaba na. Oh. Walang ano dito ha, walang Hello, sabi mo, hello. Oh, hello. So, nandito na bumabalot si Lulay. Andito pa yung <laughs> isa. Oh, oh, sos, oh, doon kayo. Doon, oh, nagbabalot si Lulay. Oh, nagbibideo si Lulay.
I'm making.
Oh, I'm making. Why?
Are you making?
Are you making? <laughs> Sabi ko nga.
Lumpia.
Lumpia. Oh. Yun. Marunong ka nito?
Yes.
Oh, yes. Ay, wag. Baka, ay, wag yan. Oh, sabi ko nga.
Ikaw ito ko.
Oh, hindi ka nga pwede kasi hindi ka marunong. Hindi yan marunong. Oh, hello, sabi mo. <laughs>
Oh my God.
Oh, may langaw. Oh. Alis muna, wag dyan. Ay. Sabi ko nga. Doon muna kayo. Kinakamay-kamay. Ayan, daming lamok. Umuulan-ulan. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Salamat sa panunood. Subscribe naman ang channel ko. Kami ah. Maghilo. Akin na yan. Ayan, nandito na, sabi ko nga, nandito na yung mga apoy. Ay, wag mo yan kukunin. Wag yan. Ang daming langaw. Kaya tinatakpan ko yung ano, ginawaan ko. Kasi baka may vitamin na ito. <laughs> Vitamin ng langaw. Oh, ayan, marami na akong ginawa. Oh, marami na akong nagawa. Ang daming lamok. Halika, babay na dali. Hanggang dito na lang. Salamat sa panunood. Salamat sa panunood ng aking pagbabalot. Samya, bye-bye. Bye-bye. Please, sabi, please subscribe my channel, Menchu Vlog.
Say it, say it, say it.
<laughs> Say, Menchu Vlog.
Menchu Vlog.
Bye-bye.
Say, it's my Lulai's vlog.
Oh, it's my Lulay. Oh, salamat.